Ayan po, bumili po kami ng sapatos ni Bunso. Gawa ng yung sapatos niya ay nawasak na. Madali ang pagbili. Buti na lang may bukas pa. Ga alas diyes na po ng gabi. Thank,
Marang, prutas.
thank you. Marang. Dito na tayo dan. Marang. Pinagkakaguluhan nila yung prutas na marang. Ayan po, pauwi na po kami. Buti na lang bukas pa ang mga bilihan. Kung nagkataon, hindi ka makakapasok bukas. <clears throat> Naalala lang po ngayong ano na, gabi na. Kaya wala pa yung ate niya. Nanghiram muna kami ng pambili ng sapatos niya. Madilim na. Kung nagkataon, wala kang sapatos, pwede ba magpaadusan sa school niyo?
Yo, mga katapatara. Wala ka naman pala. Ha? Oy!
Ang daming sexy oh. Sexing lalaki. <laughs> Mga sexing lalaki. Halatang gabi na. Naglalabasan na sila.
Yan. Maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay. Thank you po sa inyong suporta. Bye-bye po.